Isang tagay para sa lahat ng alaala.
Isang tagay pa para sa unang araw na nagkita kami at sinabi niya sa akin na mahal niya din ako.
Isang tagay pa para sa bawat mahal kita, miss na kita, at mag-iingat ka.
Isang tagay pa para sa lahat ng pangarap naming dalawa.
Alam mo, isang tagay pa para sa pangako na habang buhay magkasama.
Isang tagay pa! Para sa lahat ng problema na hinarap namin na magkasama. Para sa gabi na tumawag siya at sinabi niya na hindi niya na kaya. Para sa gabi, sinabi niya na ayaw niya na. Para sa lahat ng pangako niya. Isang tagay pa! Para sa bawat mahal kita na hindi ko na masasabi sa kanya dahil wala na siya.
Pero isang tagay pa, para sa sakit, para sa lahat ng pait.
Para sa'yo, Sinta! Isang tagay pa! Isa pa! At isa pa! Hanggang sa makalimutan na kita. Isang tagay pa! Hanggang sa matanggap ko na wala ka na. Isa pa! Isa pa! Huling tagay na. Pero, bakit mahal pa rin kita?
Hanggang dito na lang. Ikaw ba ang nagbago? O ako, o tayo? Baka tayo hanggang dito na lang.